Paano ang wastong pagkabit ng hose sa gas stove upang maiwasan ang gas leak? Ang DIY na ito ay hatid sa inyo ng Adesa. Ang hindi maayos na pagkabit o pagsalpak ng hose sa gas stove ay maaari maging dahilan ng gas leak na posibleng humantong sa sunog. Kaya paano nga ba makakaiwas sa ganitong insidente? Una, pumili ng tamang uri ng hose. Karaniwang gawa ito sa rubber o PVC at may markang for gas use o LPG. Ikalawa, gumamit ng hose clamp. Makatutulong ito upang masigurong hindi matatanggal ang hose sa gas stove. Ikatlo, bago mo buksan ang stove, i-double check mo muna kung merong leak. Ikaapat, regular na suriin at palitan ang hose ng gas stove lalo na kung ito'y matigas na, may mga bitak o kung may punit na. At ikalima, huwag i-expose sa matinding init ang hose at siguruhin hindi ito naiipit kapag nakakabit na. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!
Ni Snowy is here at last. Yan ang delivery bilis ni Adesa. Installment approve bilis na, 0% interest pa up to 12 months. Sa Adesa Installment, kaya-kaya.